Wala naman daw pagbabago itong si Luka Doncic ayon nga dito kay Franz Wagner. Wala sa tapatan nga ngayong araw nitong Slovenia pati na rin ang Germany ay talaga namang naging matindi ang bakbakan kung saan itong si Luka Doncic ang nanguna dyan at nagtala nga siya ng 39 points, 10 rebounds and 7 assists. Kaso ang problema dyan ay kinapos nga itong ang bansang Slovenia at sa fourth quarter nga sila nilayuan na nitong Germany at sila'y nanalo at nag-advance na dito sa Eurobasket. And well, naging very controversial ang laban ngang ito nang dahil itong si Luka Doncic kasi ay nagbigay nga ng money sign dito sa mga referee indicating na binayaran nga sila matapos nga na makuha ni Luka Doncic ang kanyang fourth foul in the quarter. At hindi nga lamang dyan nang dahil pagdating nga rin sa post-game interview ng isa sa mga player ng Slovenia ay kanyang sinabi na talagang napakadami daw free throws na tinake netong bansang Germany. 40 free throws out of the 90 points nga daw na meron sila. Ito, pakinggan natin ang pagrereklamo niya.
What is this? That's not basketball. We cannot play like this. Our best player in Eurobasket is not protected like he need to be. 3 fouls in 10-15 minutes of the game, 10 fouls. What is this? The best player of tournament. Everybody come to watch him. We cannot play like this basketball, and that's why we lost. They have 40 free throws from 90 points, and now you can count.
So talaga nga namang disappointed itong big man ng Slovenia nang dahil nga sa nangyari sa laban. Nang dahil si Luka Doncic ay nakapick up nga ng tatlong mabibilis na fouls na negatively ngang nakaapekto dito kay Luka Doncic pati na nga rin sa kanyang team. Pero pagdating nga dito sa post-game interview naman neto ni Luka Doncic ay kanyang hindi sinisi ang mga referee nang dahil sa kanilang pagkatalo at kanyang sinabi na he could have done better nga daw in the fourth quarter para maipanalo ang kanyang team. At dito nga rin sa post-game interview section ay na-interview ang bansang Germany and in particular, ito ngang player ng Orlando Magic na si Franz Wagner, kung saan natanong siya ng question about dito kay Luka Doncic kung saan alam naman na daw ng lahat na nag-improve ang kanyang shape. Tanong sa kanya, abay may nakita ba nga daw siyang pagbabago dito kay Luka? Pakinggan natin ang sagot niya.
Obviously, you faced Luka in the NBA previously. Now he improved his shape. Did it feel on the court tonight? Whether maybe he was faster, maybe it was more difficult to stop him?
He's like that all the time, so I see no difference really. Extremely good player. If he got a little bit better, he might, but it's tough to tell with him.
Well, para nga dito kay Franz Wagner ay parang wala naman daw pagbabago na nakita siya dito kay Luka Doncic nang dahil ang hirap pa nga rin daw talagang bantayan neto ni Luka. Maybe he lost some weight at nag-improve ang kanyang speed. Pero sabi na nga mismo neto ni Franz Wagner na palaging nakakatapat si Luka sa NBA, abay ganito na rin daw talaga siya. Mahirap nang bantayan kahit hindi pa siya skinny Luka.
Pagpapalabas niya nga lang ito at pagsasabi na talagang unguardable pa nga rin itong si Luka Doncic. Kahit medyo mabigat ang kanyang timbang or kahit nga siya'y payat, parehas pa rin sila na unstoppable na player. So ayan nga ang pagpapahayag at pagbibigay compliment na rin nito ni Franz Wagner kay Luka Doncic. Pero definitely makakatulong nga sa kanyang overall na endurance pati na rin quickness etong pagiging payat ni Luka ngayong paparating na season. Ngayong natapos na rin na etong Eurobasket. For sure, getting ready, prepared na itong si Luka sa paparating na season ng LA Lakers.